What is up mga kabip-bip? Today is vlog-vlogan na naman tayo. Ang ganap nga pala natin ay ihahatid ko pala tong mag-ina ko dahil pupunta sila ng Las Piñas, pero dito ko lang sila ihahatid sa may Prinsa, sa may shortcut, dahil papasyal na naman daw sila sa lolo ng anak ko. Mga ilang minuto nga lang ay nakarating na kami dito sa may Prinsa, at dahil bawal nga ang motor ay hanggang dito na lang sila. Kaya nagbabay na ako dito kay Batang Makulit. At dito nga pala ay nakauwi na ako ng bahay. At syempre papasok ko muna ang motor ko dahil kawawa ang pairings ni Mamba, mangungupas. Alam nyo naman pag nangupas ang pairings ni Mamba, ang pangit na tignan, parang luma.
The next day.
Eto naman yung mga sumunod na araw, nandito na sila misis at ang Batang Makulit. At sa oras na to ay bibili kami ng pandesal ni Batang Makulit. Kasi itong Batang Makulit na to, pag nakita akong lumabas ay susunod agad sa akin. At pagkalabas nga ng motor ko dyan ay dali-dali din naman siyang tumakbo. Ayaw talaga magpaiwan ni Batang Makulit. Dyan ay sabi ko isara yung gate at kunin tong camera. At dito nga ay habang tinuturo ko yung camera ay hindi niya makita. Natatawa na lang ako dyan. Paano ba naman kung saan saan lumilingon? Sabi ko nasa baba, turo ng turo sa taas hanggat sa nakita niya, ito na yung camera nasa baba. Ito nga pala si Batang Makulit, pag walang topak ay mauutusan mo talaga na maayos. At ayan, nakuha niya na yung camera. <laughs>
Tita Pai!
Tita Pai, Dandan, sama.
Tita Pai!
Sama siya ni Papa.
Tama, Papa.
At nandito na nga kami sa bilihan ng pandesal. Medyo mahaba ang pila dahil maraming bumibili. Kaya sabi ko kay Batang Makulit, pila muna tayo. O ayan, si Batang Makulit na ang next, kaya inabot na niya yung bayad niya. thirty pesos nga lang pala ang binili namin dahil tatlo lang naman kaming kakain.
Ano yung bibigay yan? Mama, kuha na ikaw. Init pa yan.
At nang matapos kaming kumain, si misis dito ay naglalaba na. At ako naman ay nag-aantay lang maubos ang oras ng break. Dahil naka one hour break tayo, mahaba-haba ang pahinga natin. Kaya makikipagkulitan muna tayo kay Batang Makulit habang naglalaba si misis. twenty-five minutes pa naman ang haba ng break natin, kaya makakapaglaro pa kami ni Batang Makulit.
The next day.
Good morning mga kabipip, dito ay kakagising lang natin. Syempre pagkagising natin, ligpit na natin tong hinigaan natin. Yung mag-ina ko nasa Las Piñas na naman. Kaya dapat malinis dito sa bahay bago sila bumalik. At syempre pagkaligpit ko yan ay nagwalis din ako dyan. Kaso nalobat yung camera natin kaya hindi ko na nakunan. Basta winalisan ko yan dyan. O paano ba yung mga kabipip? Hanggang dito na lang yung vlog-vlogan natin. Shinare ko lang yung mga kaganapan nung nakaraang araw at ngayon. O kailan ba yan?